Kumusta? Kung ikaw ay nasa ministry o may anumang misyon na pinagkakaabalahan, um, siguro familiar ka dito, yung kailangang mag-raise ng pondo. Pero aminin natin, parang ang bigat minsan, no?
Oo, totoo yan. Yung feeling na, ah, parang nakakahiya or parang namamalimos ka. Madalas yun yung perception eh.
Exactly. Pero paano kung, ano, tingnan natin sa ibang anggulo? Gamit itong aklat na Fund the Mission, Fuel the Movement, um, gusto nating tuklasin kung paano ito pwedeng maging hindi lang tungkol sa pera, kundi isang mas malalim na tawag.
Yun nga, yun yung crucial shift dyan eh. Kasi madalas, yung akala nating pader, financial. Pero baka naman ang totoo, nasa pananaw pala natin, sa ating spiritual belief tungkol sa probisyon ng Diyos at sa mismong proseso.
Ah, so ang pag-uusapan natin ngayon, bale, yung paglipat mula sa siguro takot o pag-aalinlangan papunta sa pagkilala na ito'y isang oportunidad, isang partnership na ginagabayan niya.
Tama, partnership, yan ang susi.
Okay. So itong divine invitation na term nila, um, imbas daw na roadblock o nakakapagod na requirement, pagkakataon daw to para ano, lumago yung faith mo at saka makabuo ng um, tunay na samahan. Paano ba to, paano to nagwa-work in practice?
Well, ang ganda nito kasi um, hindi naman to bagong-bago eh. Binabalik lang tayo sa Biblia.
Ah, okay. Biblical pala.
Oo, for example, yung sa Exodus thirty-five thirty-six, naalala mo yung pag-aambag para sa tabernakulo?
Oh, yung kusang loob, yung, teka, di ba parang sinabihan pa silang tama na, sobra na. Grabe yung response doon, no?
Exactly, yun yun eh. Galing sa puso, hindi pilit. Tapos, tingnan mo rin si Apostol Pablo sa Philippians four.
Ah, yung sa Philippians, yung partnership nila.
Oo, hindi lang sila basta, alam mo yun, donors. Ang tawag ni Pablo, koinonia. Mga katuwang talaga, kasama sa biyaya, co-laborers. Yung financial gift nila, parang naging act of worship. Mabangong handog.
Hmm, koinonia. Partnership, hindi lang transaction.
Tapos, kahit si Jesus mismo, 'di ba? Sa Luke eight, binabanggit na may community. Mga babae na sumusuporta sa kanya at sa mga disciples galing sa sarili nilang resources. Hindi siya nag-isa.
Okay, ang linaw ng biblical model, partnership, worship, community support. Ang ganda pakinggan. Pero ito yung tanong, bakit kaya hanggang ngayon parang ang dami pa ring um, nahihirapan or nag-aalangan sa support raising?
Siguro dahil doon sa myth na nabanggit din sa source.
Malamang, yung kung kalooban to ng Diyos, eh siya na ang bahala. Automatic na yan.
Oo, yun. Yung parang magic na lang.
Isang half-truth kasi yan eh. Nakaka-paralyze minsan. Totoo naman, Diyos ang ultimate source, walang duda doon.
Siyempre.
Pero ang pattern madalas sa Biblia, siya kumikilos through His people. Sa loob ng community, hindi naman siya nag evangelize na walang tao, 'di ba? May missionaries.
Tama, may tao siyang ginagamit.
Ganon din dito. Kailangan pa rin ng una, matalinong pagpaplano, strategy, hindi masama yun. Pinapahalagahan ng Diyos ang wisdom.
Okay, strategy.
Pangalawa, pag-build talaga ng relationships. Kasi na, partnership yung nasa puso niya, hindi lang basta paghingi.
Relationship building, okay?
At pangatlo, syempre, trust. Pagtitiwala na habang ginagawa natin yung part natin, yung pag-reach out, yung pag-share ng vision, siya yung kikilos sa puso ng mga tao.
So, ang laki ng shift niyan sa mindset. Mula sa parang takot or reluctant ka, nagiging reverence, paggalang sa proseso. Hindi na siya parang um, desperation move.
Oo, hindi na panic mode.
Kundi nagiging part na siya ng discipleship. Yung bawat encounter, bawat pag-uusap, chance pala yon para um, i-connect yung tao sa puso ng Diyos para sa mundo, para sa misyon.
At diyan na yon papasok yung tinatawag na the sacred ask. Ang linaw nito eh, yung banal na pag-imbita.
Sacred ask, ang ganda ng term.
Kasi hindi ka namamalimos para sa sarili mo. Yun yung kailangang tandaan. Ang ginagawa mo, iniimbitahan mo yung iba na ano, mag-invest, mamuhunan sa isang bagay na eternal ang value, yung kaharian ng Diyos.
Wow. Investment sa kingdom, hindi lang donation.
At parang bawat ask mo, bawat pag-imbita, para kang nagtatanim ng buto ng mobilization. Bawat partner na sumasama, isang disipulo yan na lumalalim din. At bawat peso, parang sinasabi niya, worth it ang kingdom.
Gusto ko yung idea na um, yung support raising pala, hindi siya detour mula sa ministry mo.
Hindi siya hadlang.
Oo, hindi hadlang. Kundi expression ng ministry mo mismo. Kasi yung proseso, di ba? Yung kailangan mong magpakumbaba, yung kailangan mong manalangin ng mas matindi, yung matututo ka ng stewardship, yung paglaki ng tiwala mo sa Diyos at sa mga tao niya. Character formation yun eh.
Precisely. Spiritual journey siya, hindi lang financial activity.
Hmm.
Ang lalim pala. So, para sa'yo na nakikinig, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Binibigyan tayo nitong source ng parang bagong salamin para makita natin ang pangangalap ng pondo hindi bilang isang um, pabigat o burden,
Kundi isang sagradong paglalakbay, isang adventure kasama ang Diyos at ang kanyang community, paglalakbay ng pananampalataya at yun nga, tunay na partnership.
isang paglalakbay, hindi isang requirement lang.
At siguro iiwan namin sa iyo itong tanong para pagnilayan mo. Paano kaya mag-iiba yung pagtingin mo o yung pagharap mo sa anumang pangangailangan mo ng resources, sa ministry mo man o kahit sa personal na buhay, sa pamilya? Kung iisipin mo na bawat hakbang pala, bawat paglapit, ay pagkakataon para makabuo ng mas malalim na ugnayan.
Hmm. At para masaksihan mismo yung pagkilos ng Diyos sa pamamagitan ng mga tao sa paligid mo.
Oo, something to think about, 'di ba? Paano kung ganun pala talaga ang disenyo niya?